At eto na nga, live na live kasama natin ngayon ang bagong kinakikilig ang love team sa Afternoon Soap na Kakambal ni Eliana. Walang iba kundi si Kim Rodriguez and Kristoffer Martin.
Yan, good
Ayan, good
Woohoo!
morning. Magandang
morning po.
Good morning, guys, and welcome to Unang Hirit.
umaga po sa inyo lahat.
Eto muna. Una sa lahat, sinasabi nila, itong Kakambal ni Eliana, ang itinuturo daw nito sa, sa tao, ang moral lesson, ay yung pagtanggap sa pag-uugali ng isang tao. Sige, fill in the blanks muna tayo. Ikaw muna, Kristoffer. Tanggap ko si Kim, blank siya.
Um, tanggap ko si Kim kahit na...
Ayusin mo sagot mo. <laughs>
<laughs> may, may pananakot na.
Okay. Okay, patanakot. Hindi, tanggap ko si Kim kahit na ano, kahit na...
<laughs> Kahit na.
Minsan mainitin ang ulo niya.
Oy, moody.
No. Minsan, minsan lang naman.
Oh.
Moody.
Uminit ba ulo ko?
Oh, ngayon, it's your <laughs> time to make bawi.
Oo. Ay, sorry.
Tanggap mo si Kristoffer kahit blank siya.
Oo nga. Um, tanggap ko si Kristoffer kahit na ma...
Ayusin mo, ayusin mo, ayusin mo yung sagot mo. Medyo safe yun sa akin.
<laughs> Makulit siya.
Kahit na makulit.
Oo.
Parang normal naman yata yun.
Ah, safe nga. <laughs> Safe sobra.
Oh, safe na safe. <laughs> Uh, Kristoffer, kumusta naman ang working relationship ninyong dalawa? On and off cam?
Ano, okay naman, masasabi kong nabond talaga kami dahil sa Kakambal ni Eliana. Kasi nung start, kasi parang medyo ilang-ilang pa sa mga eksena.
Mm-mm. Yes.
So ngayon, sobrang komportable na kami sa isa't isa.
Okay na.
Sobra.
So, <laughs> sobrang komportable na, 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 di na, minsan nalalaro na namin yung eksena.
Sa, sa sobrang kasobrahan. Oo.
As in, nagkukulitan na lang kayo off-cam.
Nagkukulitan na.
Ganyan din ba kayo off-cam?
Oo, lahat.
Oo naman.
Actually, lahat naman kami. Lahat naman kami.
At syempre, Kim, naging issue noon na, syempre nung time na yon, naging magka-love team din kayo ni Enzo Pineda. At na, nadawit ka sa issue na syempre kakabreak lang nila noon ni Luis. Nililigawan ka ba ngayon ni Enzo? Or parang ngumingiti na siya sa akin eh.
<laughs> Nililigawan talaga.
Ate, umingat, mag-ingat ka.
Ay, hindi kami na Enzo. Magkaibigan lang po kami.
<laughs> Lang. Pag may lang daw, may ano eh.
Magkaibigan lang. <laughs> May ganun?
Pag may lang, ano, may chance, no? Tama ba? Di ba? Mali ba ako ng perception?
Hindi ko rin alam eh. Hintayin na lang natin. Ikaw naman,
Antay na lang.
Ako, hindi ko naman po kasi iniisip yun eh.
Kristoffer.
Basta ako, trabaho lang.
Trabaho lang. Si Kristoffer naman, kumusta naman ang iyong uh, relationship with Joyce Ching?
Ayun, masaya naman kami.
Yee!
Uh, stronger.
Parang kilig.
Stronger. Masasabi kong stronger kami.
Wala namang reaksyon si Joyce sa love team ninyong dalawa kasi medyo ano, kinikilig ang mga tao sa love team ninyong dalawa
Ah, wala. Napaka-supportive yan.
Saka si
eh.
Pati nga siya, pati nga siya kinikilig eh.
Joyce, very supportive niya.
<laughs> Pati nga siya kinikilig eh.
<laughs> Pati ba siya?
Nagkikwento rin siya sa akin minsan eh. Parang, uy, bagay ni Eliana.
Ang cute kasi ng love team ninyong dalawa.
Bagay yung mukha niyo. Yun yung sinasabi niya.
Alright, imbitahan natin ang Kapuso viewers natin. Ano pa ba ang dapat nilang abangan sa Kakambal ni Eliana?
Ayan, syempre, abangan po nila yung mga pagsubok pa na darating kay Eliana at Gabo.
Ayan guys, uh, ulitin lang namin. Abangan nyo yung mga mangyayari sa Kakambal ni Eliana at kung paano susolusyonan ni Eliana ang lahat ng problemang darating sa kanya at kung matatanggap ba ni Eliana si Gabo at kung sino ba, oh, dahil umamin na si Gabo, at kung sino pipiliin niya, si Julian pa rin ba o si Gabo?
Dahil umamin na si Gabo.
Si Eliana ba umamin na kay Gabo? Ay!
Ah, hindi pa. Yun ang aabangan natin.
Abangan natin yan, oh.
Yun yung aabangan natin. <laughs> Pagtapos po yan ang maghihintay pa rin. Kaya sana po subaybayan nyo every, every uh, Mondays to Fridays po.
Alright, maraming maraming salamat Kim Rodriguez at Kristoffer Martin. Imbitahin niyo na. Ay, tapos na nga ang imbitahin.
Tapos na.
Imbitahin natin ang viewers na mag-abang kung ano pa ba yung mga susunod na Gagawin namin dito sa Unang Hirit dahil throwback, ano tayo eh, jukebox tayo ngayon eh.
<laughs>
Kaya abangan yan.
Nice.
Dito lang po yan sa Unang Hirit. Diyan lang kayo.